So, kumusta mga boss? So, welcome back na naman sa pinabagong video ko. So, as usual, sobrang tagal natin mag-vlog. Busy-busy tayo sa trabaho. So, bago ko simulan yung aking i-discuss for today, magpapakilala muna po ako. So, ako po si Ricky, isang field product specialist. So, nagtatrabaho po ako sa isang malaking kumpanya ng appliances dito sa Pilipinas. So, almost 10 years ko na po itong ginagawa, especially for aircon. So, lahat ng dinidiscuss ko dito, disclaimer lang, hindi tayo professional, hindi tayo engineer. So, based lang to sa experience ko, sa pananaw ko, sa paniniwala ko. <laughs> So, nasa sa inyo yan kung maniniwala kayo or hindi. So, anyway, bago natin simulan ang discussion, mag-intro muna tayo. Intro! <laughs> Yun yung intro natin, di ba? Basic na basic. So, hindi natin kailangan pahirapan yung sarili natin sa pag-i-edit ng intro. Anyway, so, ang di-discuss ko ngayon is tips lang to. So, napakalaking tulong po nito, especially dun sa mga gustong bumili ng air conditioner window type. Di ba? So, napakalaking ano nito na, napakalaking bagay na ito, lalo sa mga medyo budget. So, ngayon yung i-discuss ko is regarding to kay LG na, ayun nga, nagbagsak sila ng presyo. Super baba ng presyo nila sa window type. So, yung iba hindi pa nakakaalam. So, sasabihin natin yung presyo nila kasi majority naman ng video ko is yung pinupush ko talaga is LG. Bakit? Kasi sobrang ganda naman kasi talaga ng technology nila, lalo sa window type na dual inverter, di ba? So, napakalupit niyan. Kaya yun yung pinupush ko. Although before kasi mataas masyado presyo nila, kaya yung mga gusto mag-purchase ng LG, hindi sila makapag-purchase. Gawa ng, syempre, medyo budget, tight yung budget natin. Ang taas ng presyo, di ba? Syempre, sasabihin ko yan mamaya kung saan kayo pwedeng bumili. So, yun na nga, wala nang paligoy-ligoy. Uunahin natin yung ano nila, yung kasi meron silang tatlong model na nakabagsak presyo. So, yung LA080GC, yung 0.8, saka yung LA100GC, yung 1 horsepower, saka yung LA130GC, yung 1.3 horsepower. So, yun, meron tayong kodigo dun sa source natin. So, before, yung LA080GC, yung 0.8 horsepower ni LG, ang SRP niyan is 35,498. Before, nung hindi siya nakasale, mabibili mo siya ng nasa 22,000. 22,000, di ba? So, medyo mataas yung presyo. At syempre ngayon, dahil nakasale siya, ito yung presyo niya. Kaya mo siya makuha ng 19,888 lang. So, dun sa dealer na mabibilhan nyo, baka kaya pang pakiusapan yung branch manager nila and then makahingi pa kayo ng discount, especially kung cash, di ba? So, sobrang baba ng presyo ng 0.8 niya. So, moving forward, yung sa 1 horsepower nila LA100GC, before kasi ang presyo, ang pinaka-SRP nito is, ayun, 39,998. Tapos makukuha mo to dati, nasa 26 to eh. 26,000 or 25. Yun yung lumang presyo nila. So ngayon, since nagbagsak presyo si LG, makukuha mo lang to ng 20,990. So mantakin nyo guys, sobrang baba ng natipid nyo.
4,000, 5,000. So napakalaking bagay po nun. Kaya ngayon, abusuhin niyo yung pag-sale nila kasi nagkakaubusan sila ng stock ngayon. O, dapat kasi nakaraan ko pa ito iba-vlog. Yun nga lang, medyo walang time. Kaya ngayon, isi-share ko sa inyo, di ba? Moving forward, dun tayo sa 1.3. <clears throat> Para sa inyo 1.3, syempre, dun sa mga medyo, halimbawa, 18 square meter, ganon, or 19 square meter, or 20. So, pwede kayo mag 1.5, ay mag 1.3 horsepower. Mas maganda po yun. So, yung 1.3 nila, yung pinaka-SRP nito is 42,888, no? Tapos, before, makukuha mo to ng nasa 28 to eh. 28,000 to 27. Ganon. 28,000 to 29. Ganon ang range nito before. Tapos ngayon, super baba ng presyo. Makukuha mo lang siya ng 21,445. Mantakin mo, yung presyo na LG binaba po ngayon, is halos kapresyo na ng mga China brand. Di ba? Ba't pa po kayo mag-China brand? Mag-LG na kayo, ang taas pa ng warranty sa compressor. So sayang kasi ng opportunity na makapag-purchase kayo ng ganito kababa, di ba? So napakagandang promotion. So ngayon, saan nyo po ito mabibili? So mabibili nyo po ito sa halos lahat ng authorized dealer, mga tindahan ng appliances. So dun mo siya makukuha. And guys, FYI lang, hindi ako bayad ni LG or anything ha, or binayaran nila para i-vlog to. So nagmagandang loob lang ako kasi alam ko marami naghahanap ng murang LG. So yung iba kasi hindi nakakaalam. So tinulungan ko lang kayo para makapag-purchase kayo ng sobrang mura. Ngayon, punta na kagad kayo kung saan kayo malapit na nagbebenta ng appliances. Yan. SM, Anson, Abenson, Savers, Mega Savers, etc. Yung presyo ng LG, so sobrang baba. So nasa sa inyo na kung saan kayo bibili mga boss. So yun lang. Sana nakatulong tong video na to. So abangan nyo ngayon, medyo magpo-focus na tayo sa mga upload ko. Focus ulit tayo kasi medyo nawala ako sa focus yung lately. So ngayon, tutulungan ko na kayo. Mas marami akong i-vlog regarding sa product, especially yung presyo. So, ibibigay natin yan. So, yun lang. Peace out!